Sige, salamat na lang po.
Thank you.
Hindi daw siya nagpunta kina Shane.
Wala din kila Missus Dizon.
Maybe we should go back to the chapel. Baka nasilisihan lang natin ang apo ko.
Ma, Diego would know na hahanapin namin siya doon. Pero kung ayaw niya talagang magpahanap, Vincent,
Hindi tayo titigil sa paghanap sa kanya, okay?
Yes?
Lali will find him. Find him.
No need to worry.
Okay. Bakit, Ma?
Alam ko na kung nasaan si Diego.
Saan daw?
nasaan, Ma?
Diego! Paano ka nakapunta rito? Diego, I'm talking to you.
Hindi ko siya kinuha kung yun ang gusto mo ipahiwatig. Tumawag siya kanina, kaya sinundo ko siya.
Come here. Don't you ever do this again, young man, you hear? Di ba tinuruan ka namin ng mami mo never to leave without asking for permission? Lalo huwag kang sasama sa kahit kanino na basta-basta lang, Diego! What are you thinking?
Hindi na ba pamilya ang turing mo sa akin, nak? Kung sino-sino na lang ba ako ngayon sa'yo?
We're leaving. Come here. Let's go! Let's go!
Vincent!
Pasensya na ho, Dad.
Can't believe you, Diego. Di ba nangako ka na na di ka na uulit? Huh? I can't believe you did that again!
Nangako rin naman po kayo noon, di ba, Dad? Na hindi niyo na po kami iiwan? Nagmana lang naman po ako sa inyo eh.
Take that back right now! Take that back right now!
Tama na ba? Ano ba? Kung ano man ang issues mo with your dad, huwag mo nang idamay ang anak natin.
Oh, I'm sorry, I'm sorry. Diego, I'm sorry.
You and I are going to have to talk, young man. Sakay na. Sige na.
Yes po, Mommy.
Come on.
Diego, I'm sorry.
No.
Vincent, hindi ka pa sasakay?
Lali, di na muna. Mauna na kayo. Ako na bahala sa sarili ko.